Inilunsad ngayong araw ng Net25 at ng Radyo Agila ang isang one-stop shop public service. Tampok po dito ang mga pangunahing pangangailangan na government offices na layong mailapit na sa mga tao. Si Erlo Bringas nagbabalik para sa detalye.
Para mailapit pa sa ating mga kababayan ang mga pangunahing government services, inilunsad sa Net25 ang isang one-stop shop public service. At dito nga tampok sa ginawang one-stop shop public service sa mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan. Kabilang sa nagbigay serbisyo ay ang Social Security System o SSS, PhilHealth o Philippine Health Insurance Corporation, Pag-ibig, maging ang Philippine Statistics Authority o PSA.
So yung mga services po na kinikater namin dito, yung first is the loyalty card. Yung mga wala pang loyalty card ng mga member ni Pag-ibig Fund, pwede po tayo magpagawa dito. And then meron din po tayo mga queries, yung mga gusto magpa-create ng account for MP2, magpa-register po yung mga wala pang Pag-ibig account number, gusto po mag-register, pwede rin po i-ano namin sila, tutulungan namin sila. And then other queries po, yung sa consolidation and then sa loan or housing loan, pwede po kayong mag-inquire sa amin.
Yung mga services po na offer na SSS ngayon, yung verification po, yung verification ng contribution loan, and pwede rin po tayo mag-apply ng loan condonation natin as of now. And meron din po tayong mga DAEM and E4 po if gusto nila magpa-update ng mga status po nila kay SSS and yung contribution, pati na rin po yung sa benefits po ni SSS.
So, sir, ngayon, meron po tayong updating dito or registration ng mga PhilHealth numbers po. Para po dun sa may mga updating po ng records or may mga changes po, they can proceed po sa pinakamalapit na LEO dito po sa Mother Ignacia.
Dito na-avail ang registration para sa mga nasabing agency, pagsasaayos ng record, maging ang koreksyon sa kanilang mga record, pati na rin ang pagkakaroon ng ID. Ayon kay Glenn Gatos, ang organizer ng One Stop Shop Public Service na ito, gagawin na nilang tuwiran ang ganitong serbisyo para sa kapakinabangan at konbinyente rin ng ating mga kababayan.
Ito yung mga pangunahing kailangan ng ating pong mga mismong kababayan. Kaya ang ating pong ginawa ay dito tayo mismo naglunsad dito po sa the 25 ground ng ganitong uri po ng public service para hindi na sila mahirapan na pupunta pa sa mga mismong tanggapan ng ating pong mga nabanggit. At ito po ay bilang tulong na rin natin sa ating pong gobyerno sa ganitong pong uri po ng public service na ginagawa natin. Kaya po tayo po ay walang sawa na nagbibigay ng ganitong serbisyo.
Nagpapasalamat naman ang mga dumalo maging ang mga nag-avail ng mga serbisyo sa ginawang public service na yan ng Net25 at Net25 Radyo Agila.
Dahil naging mas madali daw ang kanilang concern sa kani-kanilang mga record.
Naman po, maayos naman po na natugunan naman po yung pangailangan ko. <laughs> Natanong ko na po ng maayos kasi yung concern ko po tungkol sa burial ng asawa ko na hindi pa po na-release ng SSS. Kaya po ako pumunta rito para po sa mga katanungan ko. Nasagot naman po.
Sabi ng Net25, magiging regular na daw ang ganitong aktibidad, ang paghahatid at paglalapit ng public service sa ating mga kababayan.
Ano ko nating regular na na magsagawa po ng katong public service. Actually, maliban po rito, ay meron po tayong LTO on wheels every month na kung saan ito ay ating ginagawa para naman sa mga gusto mag-renew ng kanilang driver's license at iba't iba pa.
Earl Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.